Hindi lang pinansyal nasusukat ang pagiging responsableng ama. Kadalasan para sa iba, sapat na ang pagbibigay ng pera para masabing mabuting ama ang isang lalaki. Minsan pa nga, may mga nagsasabi ng nagbibigay naman ako ng pera o kaya sinusustentuhan ko naman ng tama ang mga bata. Pero hindi diyan natatapos ang pagiging isang mabuting ama. Hindi lang pera ang sukatan. More than the financial support, kailangan ng mga bata ang oras ng kanilang mga magulang. Malaking bagay ang maramdaman nilang may oras ang kanilang ama at ina sa kanila. Oo, malaking bagay at malaking tulong na nagtatrabaho at nagbibigay ng pera ang tatay. Pero malaking bagay din na mabigyan niya ng oras o quality time ang kanyang mga anak. Kung isa ka sa mga tatay na kasama physically ang mga anak ngayon, bigyan mo sila ng oras. Spend quality time with your kids. Ibigay mo ang oras na nararapat sa kanila. Yang oras kasama ng anak ay pinapangarap ng ibang ama na malayo sa kanilang mga anak.